Good morning, guys. Hmm, isa gid ka adlaw kagapon nga wala gid ko ya ka-upload sang akong video. Kay ina tungod. Uy! Ina tungod. Nawad-an ako sang load tapos wala man na di sang signal diri sa ilang gingi. Uy. Guys, nagpakalibot naman ko di sa K T I nga mga kuan ulang tawag lang ninyo, guys. Ay, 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 ay. Nubo-nubo lang pero lagba-lagba nga kapayan. Singhod pa ni guys. Ano kami, oh? Yan, di ba? Ang mga baboy nga ini wala sang kabulusgan. Bago lang ni kakaon, bro. Hmm? Do wala sila isang kabulusgan, guys. Makikita sila tawa wala. Pero iwik nga iwik. Hmm, hmm. Mhm. Kaya nag-ulan, guys. Walang tawa niyo bilang kay tiyang mga bulak. Nag marami na sila. Sige sila sang palamulak tanan, guys. Oh. Na. Kanami. Ara pa, oh. Ano ba yung tawag sini man? Mm. Na. Maria Cosmos. So, tawa niyo bala, guys. Ay, kadami. Kadami sa kay nga mga kabulakan. Hmm? Tawa niyo bala, guys. Nan. Tapos, makadto naman ko di sa piyak. Yung mga bulak ni siya nga sa pagtig-ilinit, guys, nagralayong. Pero subong kay nag-ulan na, nagbalik na naman sa luwat panubo. Ano, may butterfly. Butterfly.
Nagbakal ko tigas boy.
Eh.
Sa initan.
Oh, di ba? Kadto ko guys sa piyak nga paktay. <laughs> Sige, hindi kasi tiyo na bira-bira obra sa ang ilang nga kwan. Ang ilang nga motor. Shirley. Shirley. Siyempre, hindi man niya magpalupig si Budong. <laughs>
Boy.
Kabulakan. Hmm?
Ya, kita mah belum sige.
Hmm. Kanami. Ang bulak ni Tiyahay guys. Tantawan nyo lang. Kay kanami. Nan. Subong guys, ari naman ko di sa likod balay ni Tiyahay. Sa likod, may ara pa ka mga makita nga mga lubi. Ara guys. Dira ko na mangwa karon sang inumon ko nga butong. Kay plano kami ni kabalo plano ko hambal ko kay darling ko nga mangwa butong. Di mangwa ko ng butong kay para nga makainom ko sang tubig niya. Kay once nga makainom ko sina guys, daw kanami sang feeling ko sa puson ko, labi na gid kun medyo maba- mabatyagan ko guys nga daw ninit ang akon nga pag-aire bala. Te mainom-inom ako sina bisan tag duwa lang kabilog guys kay gagmay lang abi ang bunga niya. Oh, gagmay lang ang bunga niya guys. Pero as in nga kanami. Damo siya gani bunga guys oh. Oh, mala, di na to da siya man. Me, ay hindi siya ma hindi siya ma-zoom in. Tapos, ari guys, so may mga bulak mo na Japon si Tiyay, may kampo sa likod sa ila balay. Bali ang balay ni Tiyay guys, ari lang ya guys, oh na. Ari lang ko diya sa likod. Hmm, yan nami. Kung mag-amo sini guys, bisan ano, sa tong tig-ilinit, diri ko gatinar sila ni Chay, kay puro green ang palibot ko. Di daw, hindi mo mabatyagan ang parte kainit. Pareho subong. Hmm, kaya naging oh. Huh. Ang tawa ang ila nga palibot to bulak na di, dito bulak man. Lambot pa to sa likod may mga kabulakan pa to. Hmm. Ah, ang daw bala guys, tantawan nyo lang. Ah, amo na siya kanami sang ila palibot ni Tiyay. Aha. Yan. Tapos, okay. Oh, nan. Tapos ari guys, may langka. Kung magperti kani kainit dito sa ila sa sulod balay. Diri kami na guys sa dalom sa langka nagapahunay-hunay. Para nga ano, para nga para nga daw tawagan ni sina oh, para handong kag daw hindi ko tumatamaan sang init. Ah, pareho subong guys, hindi hindi mabugnaw ang panahon kay kainit. Kaya mo na ari ko diya guys kay tiner-tiner. Um, ang panda ni Chayso, ang mga kadamo. Galing kay hindi ko mayo makahibalo mag ano guys. Hindi ko mayo makahibalo mag hindi ko makahibalo gid mayo maglalas ang banig kay ko makahibalo lang ko guro. Pero sa una sang tudlo ni Lola. Inang nalala na ni guro namon sang banig. Ay kadamo. Tapos ara guys oh.
How much? Tapos, ari guys, ho. Permi ko gainom babana, amo ning babana ni Chay. Na amo ni siya guys. Amo na permi guys ang akon gina ginapanguhaan sang mga uh, dahon-dahon kag ginakuan ko, ginalaga ko guys. Kay syempre, di gid malikawan kisa nga dugalain ang pamatyag, pamatyag ko kay ti akuon ko na gid man nagasaka gid man yang dugo ko ya guys. Ma high blood, high blood kita ya ginagmay. Ma high blood, high blood kag wala naganubo sa one hundred seventy-five ang akong dugo. Huh. Di, nagalaga ako sang babana guys, magluwas nga naga nagainom ako sang bulong para sa pagpanubo sa akong dugo. Naga kuan pagid ako. Nagainom pagid ako sang dahon sang babana kag uh, kung ano na lang madakpan ko guys yung mga dahon-dahon nan. Tapos ari naman guys, damo dito sa ni Chay sang mga manunggal oh. Ining manunggal nga ni guys. Ari. Amo ni siya guys, mapati ka mo si hindi, hindi kapait-pait ni siya. Amo ni siya ang gina ginakuan sang tiyo ko ni Papa Melvin, gina nautod niya tag amo ni kalagba oh. Tapos kung gaubo siya o kung galain pamatsyag niya guys, amo nang ginaobra niya ka ka uh, ugom-ugom sa ibaba. Ngadugay mo kung lang tahon mo siya kung layo ka, abi mo toothpick, gali kay manunggal gali ang pag-utod-utod niya. Ano na siya. Naga pamahulay ako guys kay sa pagkainit sa pamatsyag ko. Ti ari ko diya sa dalom niya. Tiner diri ko ya gatiner kay hindi diya, hindi diya guys paang bugnaw diya nga part. Kita ninyo diri na sila siya panglaba, kita niyo may mga hinalay na sila daunan. May mga hinalay kay kina, kaina may nahagip sang kamera ko nga daw may mga napanghalay nga hindi ka nais-nais guys, ti amo to. Hmm. Kanami isang feeling diri lang ko anay mo tiner kay duwa ay kuya sang pungkuan dito hindi ko kapatyag init ah. Saan ba man na matapos ang obra ni darling ko para nga maka, makakuha na siya butong man. Dumano na ako makakabutong. Ay nako. Ang karami guys. Yeah. Haring bulak ni Chay isa. Do ka, do may kahoy siya. Bago lang ko katapos pa niya aga guys. Way ko nang kagpamahaw kagina kay nag-ano lang ko, nagkaon lang ko tinapay isa kabilog kagina. Tapos subong na niyaga ko. An. Kaya wala ko gana magkaon guys. Hmm. Tapos may ari pa kita diri si Tiyay nga kuan oh. Hmm, ang tawa niyo bala guys oh, ano sa mga pandan ni Tiyay oh. Oh, mga pandan niya oh.
Di ba? Tapos guys, kung magdamo na ni kag mamunga ara siya, ara guys oh. Dira sa likod ni tiya yung may mga kamuti na da siya nga kung gusto naman maglanson, dira kami nagapang dira kami na mangwa. Kay bag-ong galing na pangtanom niya lang na guys. Lain sang una ya sa uma nila to ya nga last. Last naman atong naglanson kami guys sa vlog ko to nga nagligad. Dito to ya sa uma nila nila ginpangwa namon ang kamuti. Subong niya si Tia nagtanom lagi sa ngalay diri sa likod para nga kung gusto ko namon maglanson o kung mag-alupe, lapit na lang, hindi na kami maglakat pa sa uma to nila kay kalayo to. Hmm. Uy, kainit. Ti hanggang diri na lang anay guys sa akon nga vlog ha. Thank you so much for watching everyone. Hemoy.